Mga boss, magkano kaya yung kitain natin ngayong araw kung ganito ang gawin nating diskarte? Isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat mga boss. Oras po natin alas otso kuwarenta y uno na po ng umaga. At ngayon po, meron po tayong booking na po. Araw po ngayon na Martes, November eighteen, twenty twenty-five. At ngayon po ay magsimula na po tayo sa ating paghanap buhay dito kay Lalamove. Kumusta po ang bawat isa? At kumusta po ang inyong mga, mga biyahe? Ang diskarte naman natin ay kahapon, marami pong nakadalawang deliver na hospital bed po tayo kahapon, kaya hindi po natuloy yung diskarte natin na malayuan, long distance na booking. Baka ngayon po, no, tingnan natin po kung anong sitwasyon ng pagde-deliver natin ngayon. So samahan niyo po ako muli mga boss sa ating pagbiyahe. Naway makapag-boundary tayo ngayong araw sa tulong at gabay ng ating Panginoon. So pandawin na tayo sa pick-up location po natin at ang delivery fee po niya nasa four hundred sixteen, uh, at ito po ay naka one thousand kilograms. Pandawin na tayo dito mga boss, hindi na natin to patagalin pa para tuloy-tuloy na po ang ating pagdi-deliver ngayong araw. Kasi yan?
Pwede pwede, pasok yan yung upuan eh. Kailangan natin eh, puro haba.
Ha? Kasi ah? Kayang-kaya. So dito na po tayo mga boss sa drop-off location po natin. Ayan po, may lumabas lang na kotse at papasok po tayo dyan. Atras po tayo. Sa isa lang. <laughs> Sa isa lang.
Meron tayong gagawin sa diskarte natin ngayong araw mga boss sa ating pagbiyahe. Sa about po sa pagkuha natin ng booking dito kay Lalamove. Yung piliin lang natin na kukunin dito na booking mga boss, yung mga halagang five hundred pataas. Yun, yun na po ang ating kukunin ngayong araw. Hindi po tayo kukuha ng gurami na tag three hundred plus, tag four hundred. Kailangan ng ating kunin ngayon na booking, five hundred plus ang delivery fee. Ito mga boss, meron na po tayong nakuhang next booking po natin. Nagkakahalaga po ito ng seven hundred eighty-three. At ito po ay naka one thousand kilograms. Bali ang pick up po natin mga boss dito po sa Siomai. Lagi natin pinipick upan. At pa-on the way tayo ng uh, Pasay. So yun nga po mga boss, yung sabi ko sa inyo, ang diskarte natin ngayon ay hindi po tayo kumukuha ng booking na malapitan. At saka di po tayo kumukuha ng mga delivery fee na tag, mga gurami, tag three hundred, tag four hundred. Kailangan five hundred pataas ang ating kukunin ng mga delivery fee ngayon mga boss. Hindi po tayo titira ng medyo malapitan lang na halagang tag three hundred. Minsan nga mayroong mga delivery fee na two hundred plus lang. So hindi natin yan kukunin, sayang lang sa gasolina, sa totoo lang. Kaya ang diskarte natin ngayon, kukuha po tayo ng mga booking na five hundred plus pataas yung mga delivery fee. Nakuha na po natin yung mga siomay mga boss. thirty na sako. At pandawi tayo sa drop off location. Ang layo po niya nasa twelve kilometer. Ako pa ba kaya nasa puso niya? Ito na nga po mga boss, meron ng update si Lalamove talaga sa priority first. Yan po. Pag naka-priority po ang nakuha ninyo na booking, eh, kailangan na na ihatid na agad, diretso na. Meron sinabi dito si Lalamove. Kapag priority, diretso deliver agad. Iwas sabay-sabay na orders para walang delay at safe ang kita mo. So ito po yung paalala po ni Lalamove mga boss. Kaya sa ibang Lalamove dyan, pag naka-priority na talaga ay kailangan na talaga na idiretso na po natin para po ma-deliver na agad. Para iwas din po tayo sa suspended, no? Kung ano yung mga ikakaso sa atin ni Lalamove kapag hindi natin masunod yan, kawawa lang yung account natin. Kaya kailangan pag nakuha na natin yung priority ay di-deliver na po natin agad. So yun lang po mga boss, ang paalala dito kay Lalamove. Lumabas po dito sa account po natin.
Naghanap-hanap kasi tayo ng pangsabay pa mga boss eh. Pero kung wala na tayong makuha, masabay, diretso na tayo. So ito po mga boss, meron po tayong nakuha ang pangsabay, three hundred kilograms. So ito naman, no. So yung ano natin, so yung roll natin ngayon, yung diskarte natin, five hundred, ah, five hundred plus po yung delivery fee. So hindi pa rin natin maiwasan na makakuha ng mga four hundred plus na delivery kasi sayang eh, no? Pangsabay-sabay lang natin. Pero ang priority po natin, kailangan pag wala man tayong booking, ah, piliin natin mga booking, yung mga matataas, yung mga five hundred plus pataas ang ating pipiliin na mga booking. So ito po mga boss, meron po tayong nakuhang pangsabay papuntang Pasay din. Yan po, dalawa na po yung Pasay natin. Yan, Pasay din yan. At, at ito po ay naka three hundred kilograms sa halagang four hundred forty-seven. So dito lang din yung pick up sa Sampaloc, Manila.
Ano yan eh?
Oo, sinabihan nga ako.
Tawag.
Oo.
Yung nakaraang pick up kasi, na ano, na tagilid, kumalat yung tap.
Dinayos. Ayun lang. Oo. Salamat, ma'am. So ito po mga boss yung pick up natin dito, mga pizza. Yan, ito yung unahin natin i-deliver, itong pizza, tapos panghuli yung siomai.
Sa simbahan daan pag nabasa.
Ah. Mga boss, pizza. Saan yung labasan dyan? Dyan?
Dito ka na lang lumabas.
Dito na lang. Papuntang EDSA. Opo. Okay na yan. Okay na yan, Nay. Proceed naman po tayo sa Siomai, four kilometers. Labas po tayo rito. Okay, so binayaran na rin tayo dito sa drop off itong pizza. So meron na tayong pandagdag sa gas. May panggas na tayo. At diretso na po tayo dito sa Siomayan mga boss.
Kanan tayo dito mga boss, sa looban po tayo. Papuntang Taft Avenue. Sure. Ito maganda mga boss, sinabangan na tayo ng customer natin dito sa drop off. Naalala ko pala mga boss, nakapag-deliver na pala ako dito. Siomai din yung dala ko nun. Tayo pala yung nakakuha sa booking nila. Pero hindi pa Suzuki yung gamit natin nun. H one hundred po yung gamit natin nun. Yan, tama nga. Dito nga. Meron tayong nakuhang booking mga boss. Pabalik doon sa malapit sa atin, sa Caloocan South. Tawagan natin kung anong item. Hello po, anong item po yan ma'am?
Kuya. Ah, ano kuya? Sorry.
Ah, sige sige ma'am. Papunta na po ako dyan ma'am.
Oo. Kuya, anong sasakyan mo? L three?
Opo.
Ah, sige kuya, salamat.
Salamat. So ito na po, binayaran na po tayo ng seven hundred plus. Ayos. So ito mga boss, puntahan po natin yung nakuha nating booking. Pabalik po siya, papunta sa atin banda, sa Caloocan South. At ito po, nagkakahalaga po siya ng six hundred eighty-eight papuntang Caloocan South sa Grace Park. Ayan, Grace Grace Park nga, sa West. So malapit lang din yan sa atin, sa Caloocan South. Ang delivery fee po niya mga boss, nasa six hundred eighty-eight. At ito po ay one thousand kilograms. two kilometers po, papunta po sa pick-up location po natin. At ito po mga boss, yung mga pick up natin dito. Mga gamit po ito sir, mga damit.
Mga lambit lang.
Okay.
<laughs>
Okay, so ito po yung babayaran.
Mm.
Mga boss, meron po tayo nakuha ang pangsabay three hundred kilograms. Nagkahalagang two hundred ninety-two. At nag-note po si client dito na ras, gagawin daw niyang uh, three fifty ang bayad. So ito po, gagawin daw niyang three fifty. So yan, at uh, papunta tayo sa pick up location po natin. Dito lang po dalawa yung pick up natin dito, pan three hundred kilograms. So unahin natin yan ihatid sa Recto. Okay na tayo. Doon na yung bayad.
Oh, ito na ang bayad.
Saan mo na eh?
Maarte yung ano eh, nag-book eh.
Okay na. Ayan, may ano.
Yan yung unang ibababa.
Oh, oh. Salamat ha. Parcel. Ito pa isa do. Surang ko lang ha. Salamat. Op, op. Okay. Ah. Eh?
Sa puso ko'y laging totoo.
Kaya talaga niya, oh. Sobrang laki. So ito po yung next booking natin mga boss. Yan po, seven hundred ninety-four yung delivery charge. At pa-on the way po siya ng Marikina. So dito lang po ang pick up sa Caloocan South. one kilometers lang po. Let's go. Patuloy po tayo.
five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, sixteen.
sixteen. Ito lang, ito lang.
Ito lang, ito pa.
Ah, ito ma, sige.
sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty.
thirty. Oh, salamat ha.
Sige po, thank you, sir.
So, yan po. Ito lang po mga boss yung pick up natin dito. Mga gulong. So, nagtingin-tingin po ako ng pwede nating maisabay mga boss. So, dadaan muna tayo sa bahay. Ay, ito. Pwede ito. Ito, pwede. Kasi papuntang Cubao eh. Pwede na to. Ito mga boss, meron po tayong nakuhang pangsabay. Alam ko po yung item nito eh. Apakan lang po ito ng sasakyan. Lagay-lagay lang dyan. Kasyang-kasya dyan sa gulungan. <laughs> Pakita ko po sa inyo mga boss yung booking po natin. So ito po, ito po ang pangalawa nating nakuha na booking. Nagkahalaga po ng five hundred fifty-one. Papunta po siya ng Cubao sa E. Rodriguez. Tapos diretso na po tayo mga boss sa Marikina. Yan, seven hundred ninety-four yung S F. Isura mo muna yung booking.
Mata.
<laughs>
Para patas ba? Wala ko tara. Kasama tayo. Kuha niya. Para patas ang labanan.
Kilala na kayo si Kuya Bong dito ba? O, padala yung mga customer. O, Iloilo.
Sakyan? Ah, ah, mga ano na mga super cards?
Paundawi na kami mga boss sa Marikina. five kilometers po. Galing dito sa Cubao na pinag-deliveran po namin. Punta tayong Marikina. Marikina, Marikina.
Kaya mo ba?
Kaya niya yan.
Eh, mamaya magreklamo eh.
<laughs>
Mabigat yan! Kulang pa yan, uy!
At kakatapos lang po natin nag-deliver dito sa Marikina mga boss, at kami po ay magdandahan na pabalik sa bahay. Kasi iba po yung tiyan ko mga boss, laging kumukulo. Kukuha pa sana tayo ng booking pero tama na tong kita na to. Yan po, tingnan natin yung kita natin mga boss ngayon. Yan po. Naka three thousand one hundred sixty-seven po tayo ngayong araw mga boss. Tapos naka seven na deliver.